Hello, good morning, good afternoon, and good evening. Saan man sulok tayo ng daigdig. Marami tayong dapat pag-usapan dahil ang bansa natin, lumulubog na ang bansa natin dahil sa korupsyon, dahil sa abuso, at walang focus sa ekonomiya kung hindi nakapokus sila sa 2028 political purpose o political ambition, ano? So, ngayon pa lang, first year o second year sa administration ni Marcos, politika nang inatupag nila na pabagsakin ang mga Duterte. Kahit anong gawin nila, ano, kahit anong gagawin yung pabagsakin ang mga Duterte, hindi na yan babagsak. Kahit anong sira ninyo, hindi yan babagsak. At kahit gagawin natin na ipabagsak ang Marcos, ipahiya ang Marcos, lahat ng gagawin natin, hindi na rin mangyayari. Hindi na rin mangyayari. The solution is taong bayan. Wala na tayong pag-asa kung hindi taong bayan. Now, kung hindi kikilos ang taong bayan, ay manahimik na lang tayo lahat. Magantay na lang tayo ng kapalaran ng dahil ang AFP, hindi na natin maasahan. Mayroon ngang maraming galit, majority ng Armed Forces ay sa taong bayan. Ngunit, sino ang nagdadala sa kanila? At wala pang lumilitaw na isang Colonel Honasan at saka isang Captain Gambala with extra Lieutenant Senior Grade Trillanes na kung saan politikang inatupag. Akala ko itong taong ito may advokasya. Ang advokasya niya pala ay paglalamang sa kapwa para lang manalo sa Senado o whatever candidates ay apakan niya yung mga kasama niya. Ganon si Senador Trillanes. Although maraming nabubulag, okay lang yun kung nabubulag kayo kasi nga sa paniniwala niyo yun eh. Hindi natin masisi ang paniniwala ninyo. Pero sa nakita ninyo, naniniwala pa ba kayo na para siyang asong ulol kung saan may pera, nandoon siya? Wala ka ng kredibilidad, Senador Trillanes o Lieutenant Senior Grade Trillanes. Wala ka ng kredibilidad sa maraming Pilipino. Kahit kapwa mo PMR, iilan lang yung naniniwala sa'yo. Kasi nga bastos ka nga eh. Biro mo senior mo, sasabihan mo nang wala kang kredibilidad. Ikaw ang wala na ngayon.
Sayang ang training mo sa military. Sayang. Pero hindi yan ang topic natin. Ang topic ko ngayon, mga kabarkada, kaibigan, nagmamahal sa bayan, kahit anong gagawin nating paninira, kahit anong salita natin, wala, hindi natatalab yan. Hindi natatalab. Kasi kung puro dada tayo, puro dada tayo, puro sirain sa social media, dahil ang mainstream media, wala naman kakayahan na sumira kasi takot sila. Masara sila. Pangalawa, nabayaran na sila. So, social media na lang pag-asa tulad namin. Pero sabi ko nga, mga social media o mga vloggers, nananawagan ako sa inyo, hindi lang puro ganun tayo, dada. Hindi lang tayo puro content. Dapat mayroon tayong ginagawang motivation, education sa Pilipino. Although yung sinasabi nyo, that is part of education. That is part of education natin. Na nilalason, diretsahan natin, nilalason or nililinis natin ang utak ng ating kababayan na makialam kayo. Kasi kung hindi kayo makikialam, sigurado apektado tayo. So yun yung point dyan eh. Apektado tayo lahat. Ngayon, kung hindi tayo makialam, baka pagdating ng panahon, ano nangyari? Bakit ganito tayo? Ay, mga lintik. Eh, nanawagan na nga ako eh. Nanawagan na kami ni Supremo. Ha? Kapwa ko vloggers, nananawagan ako sa inyo, hindi lang puro tayo, bira ng bira, dapat makiisa kayo sa mga samahan na kasi ang pag-asa na lang natin mga kababayan, taong bayan. Taong bayan, magpo-formulate tayo, katulad ninyo, mga vloggers, mayroon kayo 1,500,000 na mga subscribers, viewers, yun yung engganyo natin. With that your members or subscriber, malaking maitulong ninyo. Hindi yung nagpaparami lang tayo. I'm sorry for the word ha, kasi totoo lang tayo ha. I'm sorry for the word ha. Na hindi lang puro content tayo ng content, viewers from viewers and subscriber, parami ng parami. Pero ang intention lang natin, para lang makarami ng viewers at saka ng subscriber. Dapat sundan natin yung mga subscriber ninyo, viewers ninyo, you encourage them na mag-organize tayo, magparami tayo. Then, pag once nag-hudyat ako kamo, ikaw vloggers, ay magsumama kayo sa akin kasi hindi na pwede ang chat, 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 chat. Hindi na tatablan ang Marcos. Ha? Tandaan nyo, ang Marcos administration, the worst administration, the whole life na nagising ako.
Itong Marcos Jr. ang pinaka, pinaka, pinaka lahat. Lahat na sabihin pinaka. Pinakawalang hiya, pinaka magnanakaw, ito na yon. Ito ha, hindi sila tinatablan. Ha? Hindi sila tinatablan. Kung anong gusto nila mangyari, mangyari. Wala silang pakialam sa batas eh. Wala siyang respeto sa batas. Pag hindi mo nirespeto ang batas, para na rin hindi ka nagrespeto sa ating Panginoon at sa taong bayan. Ganon ang simpleng salita. Kung wala kang respeto sa batas, wala kang respeto sa Panginoon at sa taong bayan. At ito ang nangyayari. Pakinggan natin. Ha? Pakinggan natin para ang lahat ng Pilipino ay makaintindi. Ha? Ang hirap pa nga, sa totoo lang ngayon, wala na control. Pero kapwa natin, na kapanalig natin na laban Duterte, laban Marcos, ay magbabanggaan pa tayo, magsisiraan tayo. Ano yon? That is the demon's mind. Ano? Hindi kayo nakakatulong sa bayan. Dapat ang kalabanan natin, ang bangag na administrasyon. Ganun lang. Kung mayroon tayong mga organisasyon, gamitin natin para sa tama. Hindi tayo magbangga-bangga. Now, kung Marcos ka, wala akong magagawa kasi kalaban ka talaga eh. Pipit bingi ka eh. Wala akong magawa kung Marcos ka. Pero kung kagrupo ka namin at ngawa ka na, kontra kayo ng kontra sa mga taong gustong labanan ng korupsyon, labanan lahat, ay demon's mind yan. Ikaw, pakinggan ninyo ito ha. Ha? Pakinggan nyo. Na talaga hindi na tinatablan ang Marcos administration. Pakinggan niyo ha. Ha? Okay, pakinggan nyo lang ito ha.
Kasi nila sa pera.
Oh.
Bakit? Eh, sa halip na unahin itong mga napaka-importanteng proyekto para sa atin, ang inuuna nilang mga proyekto ay ang para sa kanilang mga sariling interes. Magandang halimbawa ito ngayon, itong 288 billion na isiningit po sa pambansang budget.
288 billion ha.
288 billion. Binawasan daw ng 26. Okay, 26. So magkano pa natira? But basically po, wala naman sa plano mismo po ng kagawaran, wala mismo ho sa plano talaga ng pambansang gobyerno, isiningit po nitong sigurado ko'y magnanakaw sa perang ito. Pinipilit nila dahil dito po sigurado ang kanilang kitaan.
Okay, narinig nyo si former Congressman Ted Failon? Siya galit na galit na rin eh sa korupsyon, no? So patunay talaga yan na may korupsyon. Kasi yan, si Ted Failon, bago bibira yan, mayroon tinatawag ng tayong investigation journalism, ano? So, bago siya nagkalap siya ng mga impormasyon. Ito na nga nangyari. Hindi na sila tinatablan ng anumang paninira natin. Hindi sila tinatablan. Taong bayan ang sagot. Ito, panibagan na naman. Pakinggan nyo. Ha?
Okay, pakinggan nyo pa isa. Para mapaniwala tayo, ha.
Kung hindi lang po talaga pagkasumapang itong mga taong gobyerno po natin.
Ang binayad nyo sa picture na yan.
O yan, o.
Itong linggong to pupunta ako sa Legazpi para harapin ang kaso ko. Bakit?
Dala.
Hindi na ako. Inalok ako ng
Oh.
500,000 kada buwan para sumuporta sa kanila.
Wala nang kahihiyan?
Nung tinanggihan ko, ano meron? Kaso! Itong linggong to pupunta ako sa Legazpi para harapin ang kaso ko. Bakit? Hindi na ako pumayag sa 500,000 kada buwan.
Wala nang kahihiyan?
Sana natutulog na lang ako eh. Nagigets niyo yun? Pero hindi kaya ng konsensya ko na batikusin si VP Sara Duterte nang walang dahilan. Sana kung tarantada yun, okay eh. Araw-araw natin banatan, pero hindi ho tama eh. Hindi ho ako nagpapaka-righteous, nagpapakabanal. Kailangan ko yung pera. Pero masama na ho yun eh. Isipin nyo kaninong pera yung mapupunta sa akin. Sa inyo galing yun.
Okay? So, si Banat By, ano? Bumira si Banat By, ano? Kaya lang, sabi ko nga, ang mabuti nga sa kanya siguro 500,000 dahil milyon ang kanyang subscriber. Yung mga below 1 million, 300,000 ang binabayad niya sa mga vloggers na mga katulad yun si Alicia Buang. Yung marami pa, mga bayaran yun. Mga bayaran. Sinisigurado ako mga bayaran yun. Ano? Ha? Mga bayaran. Kasi nga, ang bira nila, pera, bira ng bira sa mga pro-Duterte, mga Duterte. Eh bakit hindi na lang, kung sila ay bayaran, hindi na lang kaya yung sabihin ano ang programa ng gobyerno? Mas maganda pa yun eh. Ang problema kasi dito sa mga bayaran vloggers at saka si Reyna ng fake news, si Atty. Claire Castro, na kung saan ay wala, imbis na programa ng gobyerno ang ipapaliwanag niya, sasabihin niya, puro Duterte, anti-Duterte ang kanyang mga public announcement, ano? Bakit? Kasi wala silang masabi na programa eh. Mga gaga, gunggong, ano? Wala silang masabi. Kaya yun ang banat nila. Di ba nyo na-obserbahan? Dito may kadibati kami sa group chat. Ang lagi Duterte, Duterte, Duterte. Bakit pinag-usapan ba namin ng Duterte? Ang pinag-uusapan namin yung nangyayari sa bayan. Eh bakit Duterte? Eh dapat sisihin nyo Marcos kasi Marcos administration. Yung Duterte, wala na magagawa yun kasi wala na sa posisyon. Eh bakit kayo guilty? Puro kayo si Duterte, Duterte. Ang sinasabi namin, yung Administrasyon na yung ngayon na walang ginawa kundi Duterte labanan. Walang ekonomiya na plano. Walang masabing programa. Ay, nak ng tupa. Dapat kayo mga pro-Marcos, instead na bira ka ng bira ng personal sa mga Duterte, why not the program of the government? Yun ang i-research nyo. Ano ba nagawa ng Marcos administration? Yun yung maganda. Kasi doon babango si Marcos. Ha? Doon babango ang Marcos. Now, kung bira ka ng bira kay Duterte, lalong lumalakas ang Duterte at lalong dumadami. Ganon ang logic nun, mga kabagang, ano? Okay, maraming salamat. Yun lang ang gusto ko iparating sa inyo, no? Ulitin ko, ang gobyerno ngayon hindi natatabla ng kahihiyan. Kaya pag binanatan natin, sundan natin ang pagkakaisa. Pagkakaisa. Kasi yun na lang solusyon, pagkakaisa, ang taong bayan na lang ang ating lalapitan. Maraming salamat.